Ang Gantimpala ng Duwende, isang kwento ng kababalaghan at kapalaran. Si Toto ay isang mahirap na binatang taga-baryo San Roque. Ulila na siya sa magulang at namumuhay sa isang lumang kubo sa gilid ng bukid. Sa araw, nagtatrabaho siya bilang tagapitas ng mangga, at sa gabi, nag-aalaga ng isang may sakit na matandang kapitbahay bilang kapalit ng tirahan. Isang araw, habang namumulot ng tuyong kahoy sa kakahuyan, may narinig siyang mahinang ungol mula sa isang damuhan. Araay! Tulong! Lumapit si Toto at nakita ang isang maliit na nilalang, duguan ang paa, nakasuot ng pulang sombrero, isang duwende. Sa halip na matakot, agad niya itong tinulungan. Inihiga niya ang nilalang sa kanyang bayong at dinala pauwi upang gamutin. Lihim ng duwende. Pagkaraan ng tatlong gabi, nang gumaling ang duwende, nagpakilala ito. Ako si Don Alindog, duwende ng yaman at kapalaran. Dahil sa kabutihang loob mo, pagkakalooban kita ng gantimpala. Tiningnan ni Toto ang maliit na kahon na iniabot ng duwende. Sa loob ng kahong ito ay tatlong butil ng ginto. Bawat isa'y magdadala ng kayamanan, pero may kapalit, kung sakim ka, mawawala ang lahat. Nagpasalamat si Toto at pinag-ingatan ang kahon. Pagbabago ng kapalaran kinabukasan, ginamit niya ang unang butil para makabili ng lupa. Ang dating tuyot na bukid, bigla na lang naging sagana sa ani. Ginamit niya ang ikalawa upang makapagpatayo ng maliit na negosyo. Mula sa maliit na tindahan, naging supplier siya ng palay sa buong lalawigan. Ngunit sa paggamit ng ikatlong butil, nag-iba ang lahat. Dahil sa dami ng pera at ari-arian, nagsimulang magbago si Toto. Tinalikuran ang mga kaibigan, naging maramot at pinatalsik pa ang mga dati niyang tinutulungan. Isang gabi, habang nakaupo sa kanyang malawak na tahanan, bigla niyang narinig ang pamilyar na boses. Toto, ano na ang laman ng puso mo? Lumingon siya, si Don Alindog. Inakala mong kayamanan ang gantimpala. Pero ang tunay na ginto ay kabutihan ng puso. Ang pagsubok kinabukasan, nagising si Toto na wala na ang lahat, bahay, lupa, negosyo, pati mga tao sa paligid niya'y iniiwasan siya. Bumalik siya sa dating kubo, ngayon ay halos giba na. Ngunit habang nakaupo sa ilalim ng punong mangga, may napulot siyang maliit na kahon. Ang dating kahon ng duwende. Sa loob nito, may isa pang lihim na butil ng ginto at isang sulat. Bigyan ka ng pagkakataon. At ngayon ay binibigyan ka ng isa pa. Alalahanin, ang tunay na yaman ay hindi nasusukat sa dami ng pera, kundi sa kabutihang ibinabahagi. Wakas o simula. Muling bumangon si Toto, hindi na para yumaman, kundi para tumulong. At dahil sa kanyang pagbabagong loob, muling dumaloy ang biyaya, hindi na sa anyo ng ginto, kundi ng pagmamahal, pagkakaibigan, at tunay na kapayapaan. Aral, ang kayamanan ay maaaring ibigay ng kababalaghan, pero ang ugali mo ang magpapasya kung ito'y mananatili o mawawala sa isang iglap.